Ang hari sa underbone category, itong Raider one fifty F I. At kung sa pabilisan lang ay wala nang tatapat dito sa Raider one fifty F I. Kahit anong klaseng underbone na motor ang itapat mo dito ay iiwanan lang ng Raider one fifty F I. At ang isa pa sa nabiliban ko sa motor na ito ay malakas na, mabilis pa at matipid pa sa gasolina. Dahil sa magaan na chassis nito ay lumalabas ang malahalimaw na performance na Raider one fifty F I. At kahit sabihin nila na ito ay one hundred fifty c c lang, at yung iba is one hundred fifty-five c c, one hundred seventy-five c c at may one hundred eighty-five c c pa, ay kaya lang talunin ng Raider one fifty F I. Dahil hindi lang nasusukat sa engine displacement ang lakas at bilis ng isang motor. Nasusukat yan sa power to weight ratio. At ito yung ipinagmamalaki ng Raider one fifty F I. At ngayong taon nga, naglabas na naman sila ng bagong color variant ng motor na ito. So ito yung bagong color variant ng Raider one fifty F I. Mas pinaganda yung decals, mas pinaganda yung color combination, kaso nga lang, hindi pa rin nilagyan ni Suzuki ng A B S. So wala pa rin nabago sa specs and feature ng Suzuki Raider one fifty F I. Kung ano yung specs nung unang labas nito ay ganoon pa rin ngayon. So walang binago sa specification ng motor na to si Suzuki. Ang binago lang nila is yung color combination at yung mga decals. Ano ba naman yung Suzuki? Dagdagan nyo naman ng kaunti ng specs to. Kahit A B S lang, sobrang lakas ng motor nyo tapos hindi naka-A B S. Yun yung madalas nating mababasa sa comment section. Sana ilagyan ng A B S ni Suzuki itong Raider one fifty F I. Pero kapag ilagyan to ni Suzuki ng A B S, ay sigurado ako magmahal to. Isa price niya ngayon na hundred nineteen thousand pesos. At kapag may A B S na to, sigurado lagpasan pa yan yung price ng Winner X one fifty ng Honda. So kaya ito ginawa ni Suzuki na hindi ginagyan ng A B S para mapanatili niya yung price niya na mas mababa sa ibang mga motor. Para yung mabili mo na Raider one fifty F I is mas mura kumpara sa mga ibang underbone na motor na sa merkado ngayon. At ang isa sa mga nakikita kong dahilan kung bakit malakas itong Raider one fifty F I aside sa ng power to weight ratio ay short stroker itong motor na ito. Mayroon itong stroke na forty-eight point eight millimeter at bore na sixty-two millimeter na kayang magbigay ng maximum power na eighteen point two horsepower sa loob ng ten thousand revolution per minute. At tapos ang kanyang torque naman is thirteen point eight newton meter sa loob ng eight thousand five hundred revolution per minute. At nung nakaraang event ni Suzuki kung saan nagpa-event sila kung sino yung may pinakamatipid na fuel consumption, itong si J P Cimafranca, isang participant rider, is managed to do one hundred kilometers per liter. So one hundred kilometers per liter yung kanyang fuel consumption sa nasabing event at verified yan ni Suzuki Philippines. So ganito katipid itong motor na to given the fact na ito ay one hundred fifty c c double overhead cam, four valve, six speed manual transmission at fuel injected engine. So ganito katipid, imagine that one hundred fifty c c kayang kumonsumo ng one hundred twenty-eight kilometers per liter. Tapos eighty kilometers dyan is uphill pa. Imagine that one hundred fifty c c na motor, powerful engine, pinakamabilis sa underbone, kayang kumonsumo ng one hundred twenty-eight kilometers per liter. At verified yan ni Suzuki. So hindi yan kwento lang, kundi may data silang kinukuha dyan. So ganito katipid itong Raider one fifty F I. Kayo kaisla, ano masasabi nyo sa Raider one fifty F I? one hundred nineteen thousand pesos na presyo, sulit ba? Comment down below at pag-uusapan natin yan sa comment section. And that's all for today's vlog. Thank you for watching. Motor sa Isla. Peace. Bye-bye.